Ano ba? Kulit na ako!
Quiet! Araw-araw na lang ba tayong ganito? Darlene, tulungan mo si Lucia sa mga kapatid mo. Nina, you have to go to school! Now go!
Halika, papasok na tayo sa school. Halika na, halika na ba? Good girl na yan, good girl na. Halika na. JR, Richie! Labas na kayo dyan! Malilate kayo!
Yaya, ID ko nasaan?
ID mo, hindi ko alam. Gamit mo yan, hanapin mo dyan! JR!
Tinago mo! Alam ko, tinago mo eh!
Halika na! Halika na!
Okay na dyan, oh! Ano ba? Malilate na tayo sa school!
Quiet! Araw-araw na lang ba tayong ganito? Darlene, tulungan mo si Lucia sa mga kapatid mo. Nina, you have to go to school! Now go!
Okay na kayo. Bibigyan ko kayo once a week. Friday. Pag nag-click kayo, daragdag akong araw nyo.
Thank you, boss.
Siya nga pala, yung chick, pagsuotin mo naman ng sexy para gana naman yung mga customers nating lalaki.
Boss, kailangan pa ba yun?
Kailangan natin ng konting landi sa show. Okay? Pero okay, malilate, ha?
Sige po. Thank you.
Okay, see you. Oh.
Ano daw?
Tuwing Friday daw tayo.
Yes!
Sir, eto na ho yung coat nyo.
Lucia, saan yung brown tie na ginamit ko doon sa meeting ko last week?
Ewan ko.
Eh, ewan mo. Ikaw lang naman na naglalagay ng mga gamit sa cabinet ko.
Eh, sorry ho, sir. Hanapin ko na lang sa cabinet ng mga bata.
Cabinet ng mga bata?
Eh...
Paano napasok sa cabinet ng mga bata ang tie ko?
Hanapin ko na lang ho, sir. Sir, sir, ito na ho yung iba pang mga necktie.
Oh. Wow, I'm late.
Hi!
Oh, hi.
Good morning.
Good morning.
Parang hindi yata maganda yung necktie mo, ah.
Huh?
Ah, ito yung pinabibili ni Darlene na libro.
Okay na to.
Hindi, hindi siya maganda eh.
I'm running late.
Hindi, sandali lang to. It will only take a few minutes anyway.
Okay, Okay.
Kasi, dapat, kinagabihan pa lang, inaayos mo na yung mga gamit mo para sa umaga, hindi ka natataranta.
I was so used to Lisa. Hindi naman ako nag-aayos nito dati.
Sabon!